Makulit PH, your passion lover channel. Mag-subscribe ka na!
Matapos kumalat ang balita na nag-walkout umano si Fatima Bosch sa set ng isang Telemundo interview. Ayon sa post ng Pageant Talk Overload at ilang vlogger, tinanong daw si Fatima tungkol sa kasong isinampa ni Nawat laban sa kanya. On cam, sinabi niya raw na wala siyang alam sa kaso at hindi niya ito mapag-usapan. Ngunit ayon sa mga kwentong lumalabas, off-air ay marami naman daw siyang nasabi tungkol dito, mga komento na tila taliwas sa kanyang pahayag habang naka-live. Sa post ng Telemundo, makikita si Fatima na nakasuot ng corona at sash habang pinag-usapan ang kontrobersyang kinakaharap niya ngayon. Hindi man detalyado ang mismong video sa screenshot, malinaw na ipinapakita nitong naging tensyonado ang atmosphere sa set. Marami ang nag-react online. Thousands of likes, comments, at shares ang agad na nakuha ng clip, patunay kung gaano kasabik ang publiko sa bawat bagong update sa isyong ito. Hindi pa malinaw kung ano ang buong katotohanan sa umano'y walkout o kung may magiging legal implications pa ang bangayan sa pagitan ni Fatima at Nawat. Ngunit sa ngayon, tumitindi lang ang spekulasyon, lalo na't may mga nagsasabing may inconsistencies daw sa mga sagot ng reigning queen. Habang walang malinaw na pahayag mula sa parehong panig, patuloy na hahati ang opinyon ng mga netizens. May kumakampi kay Fatima, mayroon ding naniniwalang may tinatago siya. Isang bagay lang ang sigurado, mas umiinit pa ang drama habang papalapit ang susunod na kabanata ng kontrobersyang ito.